Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Lamang. Ay, Doc, ah, bakit nga po ba natin naisipan na magkaroon ng Expanded Centenarians Act?
Titingnan natin, pinalawig lang naman yung um, programa ng pagbibigay ng pagpupugay at um, pagbibigay ng halaga sa ating mga nakakatanda.
Mm. Oo.
Kapag dumating sila ng one hundred years old, makakatanggap sila ng one hundred thousand pesos cash benefit mula sa national government.
Correct.
So nakita din natin na hihintayin ba natin na umabot sila ng one hundred years old bago natin sila bigyan ng pagpupugay?
Opo.
O kaya naman, baka pwede na habang bata-bata pa sila, ay maintindihan nila at manasa man lang nila, maramdaman nila na sila ay mahal ng ating gobyerno.
Oo nga na. Mm.
Kaya yan nabago, ginawang expanded kung saan ang eighty, eighty-five, ninety at ninety-five ay bibigyan din ng kaakibat na, na regalo pama-, sa pamamagitan o pamamaraan ng ten thousand pesos na cash gift.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!